Hello guys, welcome to my channel. Ang video natin ngayon ay kung paano natin malaman kung ilang ilaw ang pwede nating ilagay sa 15 amperes na circuit breaker. Number of lighting receptacle of 15 amperes breaker below 100 watts. Sa loob ng isang bahay, kung nagwa-wiring tayo ng mga ilaw, ang standard na ginagamit natin ay 15 amperes na circuit breaker. Tapos pagdating naman sa mga ilaw, bawat receptacle outlet ay i-assume natin na 100 watts bawat isa. Kahit ang inilalagay natin dyan ay hindi pare-pareho. 7 watts, 12 watts o kaya 20 watts yung inilalagay natin. So bawat isang receptacle outlet i-assume natin na 100 watts kada isa. So pagdating naman sa circuit breaker, 80% of 15 amperes allowed to use. Sa 15 amperes na circuit breaker, 80% lamang ang allowed natin gamitin ng kanyang capacity. Para makuha natin ang 80% ng 15 amperes, ay imumultiply natin ito sa 80%. 15 amperes times 0.80 is equal 12 amperes. So 12 amperes ang 80% ng 15 amperes na circuit breaker. Ito lang ang allowed natin gamitin, 12 amperes. Para malaman natin kung ilang ilaw ang 12 amperes, ang 12 amperes ay ika-convert natin into watts. Nandito ang ating formula. Watts is equal current times voltage. Ang 12 amperes ay imumultiply natin sa 230 volt para makuha natin kung ilang watts ang 12 amperes. 12 amperes times 230 volt is equal 2,760 watts. So 2,760 watts ang 12 amperes. Para malaman naman natin kung ilang ilaw ang 2,760 watts, ang 2,760 watts ay i-divide natin sa 100 watts. Sa loob ng isang bahay, kung nagwa-wiring tayo ng mga ilaw, bawat isang receptacle outlet ay i-consider natin yan na 100 watts kung magko-compute tayo. Kahit pa ang ilalagay natin dyan ay 7 watts lang, 12 watts o kaya ay 20 watts. Kung magko-compute tayo ay 100 watts yung gagamitin natin per lighting outlet. So 2,760 watts divide 100 watts is equal 27.6 pieces na bulb. 27 piraso na 100 watts ang pwede nating ilagay sa 15 amperes na circuit breaker. 27 pieces na bulb, 100 watts yung pwede nating ilagay sa 15 amperes na circuit breaker. Pero pagdating sa wiring connection sa loob ng isang bahay, para sa akin, kung ako ang nagwa-wiring sa bahay, pinakamarami na sa akin ang inilalagay ko, 20 piraso lamang na ilaw na tigti 20 watts. Para yan sa 15 amperes na circuit breaker.
Hindi ko yan isinasagad na 27 pieces na bulb tapos tigwa 100 watts para makaiwas tayo sa short circuit at sa overload. Para safe yung circuit breaker natin pati na yung wiring connection natin. So para sa akin, pwede na sa akin yung 15 piraso na tig 20 watts hanggang 20 piraso yung ilalagay sa 15 amperes na circuit breaker. So ganun lang kung paano malaman natin kung ilang ilaw ang pwede nating ilagay sa 15 amperes na circuit breaker. 27 pieces na bulb na tigwa 100 watts.